So sa videong ito ay kukumpara natin ng actual yung ating Honda Click version two one fifty at yung ating Honda Click one sixty. Ano nga ba yung pinagkaiba sa looks or itsura, also sa riding experience natin, at kung sulit bang mag-upgrade from one fifty to one sixty. So, alam naman po natin na yung Click one two five version two at yung one fifty version two ay halos same lang ng itsura. Pero pagdating sa one sixty ay ibang-iba na yung itsura niya. Simulan natin dito sa harap. Kung makikita nyo yung version two natin na Honda Click is talagang matulis or sharp edge siya tignan. Lalong lalo na dito sa may harap yung tip na yan. While dito sa ating Honda Click one sixty, nawala yung talim niya dahil nagkaroon siya ng side profile dito sa gilid. Also, kung mapapansin natin dito sa Click one sixty, medyo maliit pa yung profile niya dito, pero dito sa one sixty natin, medyo lumapad na siyang tignan. Yung napansin ko pa dito, yung sa fender ng ating version two is medyo nakataas pa yan or hindi siya malapit sa gulong. While dito sa one sixty is medyo nakadikit na yung ating fender dito. Kaya naman nagbigay siya ng mas magandang karakter sa one sixty natin. Naiba din dito yung ating front top cover, which is ito yan yung front top cover. Kung makikita nyo sa ating one two five, mas maliit siya ng konti at parang medyo flat lang tignan. Doon naka-curve yan ng konti. While dito sa ating Honda Click one sixty ay medyo umangat siya, tumaba ng konti at nagkaroon ng hubog dito sa taas. Ito kasing mga front top cover is yung parang nagsisilbing dibdib ng ating mga Honda Click. Kaya naman dito nagmukhang maskulado or mas masculine siya tignan, mas siga siya tignan kumpara dito sa version two natin. Naiba din dito yung hugis o yung hubog ng ating daytime running light natin. Kung makikita nyo dito, may curve pa yung ano niya eh, daytime running light niya eh. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, nasa taas yung signal light, wala siyang kahati. Pero dito, yung daytime running light niya nandito, tapos kahati niya yung signal light. Also, hindi po natatapos dito yung daytime running light ng one sixty dahil may kadugtong pa po yan banda dito. At sa palagay ko, sa part na to, kung tatanggalin natin yung cover, ay may ilaw pa din po yan. Para sa akin, parehas siyang maangas eh. Yung dito sa Click natin, parang may sungay or parang kilay yung nandito. Dito, parang masculine, mas masculine na mukha yung makikita natin. Parang nagkaroon lang ng mas maraming karakter dito sa one sixty. Kung makikita nyo kasi dito sa version two, is malinis lang tignan ito, tong part niyan. Dito, may hubog pa siya dito. May kanto, parang kanto dyan. Actually, kung first time mo makakakita ng one sixty, talagang maninibago ka eh, dahil iba siya sa itsura ng mga Honda Click talaga, which is ito yung pinaka-common ng itsura ng Click. Actually, nung una, hindi ko type yung one sixty, pero nung na-appreciate ko yung ganda niya at nung tumatagal ko na siyang tinititigan, is parang mas may dating pa rin talaga siya kaysa sa mga lower C C. Dito naman sa headlight natin, kung ikukumpara natin sila, kung titingnan nyo, halos parehas lang ng hugis. Sa part na to, yung part na parang wing niya dito, ayan, May wing siya kaso maliit lang. Kung ikukumpara natin dito sa one sixty, parang T-Max yung dating niya sa akin eh, yung part na to. Yung sungay niya dito parang mas naging pointy siya dito at mas naging aggressive. Dito naman sa part ng head nila, dito sa version two napanatili nila yung pointy na profile nitong, uh, Honda Click. Dahil kung makikita nyo, pointy, pointy, uh, binagay lang nila dito sa head natin, sa head cowling. While dito, ganun din naman. Kung makikita nyo yung front top cover, may kurba ng konti at may patulis. So ganun din yung naging profile niya dito sa head niya para mag-match yung buong itsura ng Click one sixty. Kung dito parang matulis yung baba, dito parang nagkaroon siya ng matambok na cheeks. Ayan, yung nakikita ko dito parang cheeks eh. Also, syempre nandiyan pa rin yung Honda na sticker natin. Dito naman sa part ng baba, kung makikita nyo, yung mapapansin nyo, yung busina ng version two nasa right side, while dito sa one sixty nasa left side na siya. Also, yung fairings natin dito sa baba, parang flat lang siya kung titingnan, while dito sa one sixty, parang nagkaroon siya ng hubog, kumbaga patulis na siya papunta sa ibaba. Also sa gulong, nagmatch din sa laki ng kaha ng ating one sixty, yung kanyang gulong mas pinalaki nila. So ganun pa rin naman yung proportion, goods na goods pa rin naman yung tsura ng one sixty. Pero overall, napakaganda talaga ng front profile ng dalawa, depende na lang sa tumitingin yan. Sa rear profile naman, kung makikita nyo sa version two is mas manipis siya kesa dito sa one sixty na medyo umumbok yung gilid dahil dito sa parang, uh, kanto dito, ayan. Dito kasi medyo maliit lang. Pero goods na goods pa rin naman at naging proportion sa laki ng one sixty. Yung nagkaparehas sila is yung sa part ng fender at saka sa signal light. Dito sa version two is parehas na parehas eh, walang pinagkaiba dito sa one sixty. Sa may part ng shock naman, parehas silang naka single shock, pero kung i-compare natin yung itsura, nagmukhang maliit yung shock ng sa version two. Dito kasi sa one sixty natin, parang naked siya. Dito sa taas, parang dito yung salpakan niya eh, or lalagyan. Nandiyan agad yung tornilyo, while dito sa, uh, version two is nakalubog pa yung pinakalalagyan niya. Dito din sa part ng sensor or gearbox natin, dyan sa part na yan, nagkaiba din sila eh. Dito parang naked na yung dating at iba na yung hubog. Sa kanyang stoplight naman, nag-iba na siya. Dito sa version two is medyo box type siya na merong konting, uh, pointy edge dito. While dito, naging flat na siya. Tapos nag-iba na yung hubog, parang P C X na. Pero kapag nasa malayo, madi-differentiate mo talaga yung pagkakaiba niyan. Pagdating naman sa grab bar, ay medyo naging flat na sa part na to. Sa version two ay medyo patulis pa yan. So nag-iba rin yung design dito. At sa aking pagsisiyasat ay hindi magkakasya yung grab bar ng version two dito sa one sixty dahil iba yung posisyon or yung layo ng tornilyo. At napansin ko dito, nakatago yung tornilyuhan ng grab bar itong one sixty kumpara dito sa version two na masisipat natin agad. Pagdating naman dito sa left side profile, makikita talaga natin yung konsepto ng Honda Click na scooter na may space dito sa gitna. Also, parehas na pointy yung gilid, lalong lalo na sa likod. Parehas na patusok pataas. Kaya naman talagang napakaangas at napaka-sporty tignan ng mga Honda Click. Dito mapapansin na natin yung dibdib na tinutukoy ko kanina. Kung dito sa version two, medyo flat pa yung dating ng dibdib. Doon sa Honda Click one sixty ay medyo lumapad na or lumaki na yung dibdib. Kumbaga sa tao, parang nagka-chest siya, parang nagkaroon ng build yung pinaka-dibdib. Tapos yung talagang mapapansin mo pa dito is yung bilang ng sharp corners niya dito sa gilid. Kung dito sa version two is merong isang matulis dito, tapos isang medyo right triangle na matulis. Dito sa one sixty natin is meron na siyang tatlong parang tusok. Dito sa taas, dito sa gitna, at dito sa ilalim. Parang tatlong layer ng tusok. At nakahubog yan or nakadirekta yan papunta sa harap. Lalong-lalo na itong pangalawa, which is ito yung pinakapansinin talaga. Ito kasi napaka-smooth lang ng dating ng dalawang tusok dito. Dito nag-offset na sila pataas at dito na natin makikita yung bulsa ng ating Honda Click. Same dito sa dito pangalawang bulsa ng version two. Dito naman sa pangbaba, sa ilalim, palagay ko is wala naman itong purpose. Pero nilagay na lang nila ito bilang additional character. Pero di natin alam, baka yung Honda Click one eighty, apat na yung tusok niyan. Dito naman sa space na sinasabi ko kanina, kung dito sa version two is medyo pantay pa yung curve dito sa part na to. Doon sa one sixty natin is parang medyo nakaliyad na siya ng konti or parang naka-offset na siya sa bandang gitna. At para makita nyo yung difference is sasakay tayo dito sa dalawang motor. Dito sa part na to, upo lang ako sa bandang gitna at ganito yung itsura ng legroom natin dito. Medyo maluwag pa. Dito naman sa one sixty, kung uupo tayo sa bandang gitna kagaya ng ginawa natin kanina, makikita natin na malaki pa rin naman yung legroom. Kapag umusog pa tayo ng konti, ayan, hindi talaga siya umaabot. Palagay ko mas malaki lang ng konti or maluwag ng konti yung legroom nitong one sixty. Pero kung iaapak mo yung iyong paa sa foot peg or sa passenger foot peg, palagay ko mababagayan mo yung hubog or yung shape nitong kanto natin dito. Ayan, kung makikita nyo. Kamote style rider. So, parang racing racing style activated na position, ganun. Pero kung pagmamasdan mo talaga, talagang mas maluwag yon dahil medyo nakaliyad siya ng konti, hindi tulad dito na flat. Kaya naman may time na sumasayad dito. Tsaka sa one sixty medyo nakataas pa ng konti yung pangalawang kanto niyan. Sa part naman ng side fairings or yung part na to, Dito sa Honda Click, makikita natin na parang from dito may diretsong linya papunta sa dulo. While dito sa one sixty is parang may maraming kanto pang pagdadaanan bago siya dumiretso palabas. At dahil doon parang sumabay na rin yung hubog ng upuan natin. Dito sa version two is may konting kanto lang dito pero overall diretso lang. Dito sa one sixty nagkahulma yung upuan natin, tataas, bababa, tapos diretso. Dito naman sa part ng C V T natin at airbox, yung itsura nila is malayo na rin dito sa one sixty, which is medyo humaba ng konti yung form niya. Kung teknikalan yung usapan, mas maganda talaga yung form nung sa one sixty. Kasi kung papansin ninyo, yung intake ng airbox natin is naka-expose siya sa labas or parang madaling mapasukan. Also dito sa intake ng hangin ng C V T natin, parang naka-expose yan or parang mabilis na mapasukan ng tubig or hangin. Dito kasi sa one sixty, ang ganda ng intake ng hangin niya, parang pocket siya. Kumbaga, habang umaandar kayo, hindi niya sasalubungin yung hangin at tubig kung sakali mang umulan dahil yung pocket niya is papasok mula sa likod. So ito yung pinaka-intake niyan kung hindi ako nagkakamali. Pero malamang sa malamang yan yung intake niyan. Tapos dito sa C V T, yung intake or singawan ng hangin is nakatalikod siya or nakayuko siya. Kaya naman magmumula din sa ilalim yung hangin na papasok dyan. Kaya naman masasabi nating mas hindi ito prone sa tubig or hangin or hindi agad marurumihan yung loob dahil sa design ng mga intake nila. So yan, probably mas nagustuhan ko talaga yung design dito sa one sixty. Dagdag ko lang din dito sa front fender, dito nyo na ma-appreciate yung sinasabi ko kanina na parang naka-lowered yung fender ng ating one sixty kumpara dito sa ating version two na medyo nakaangat siya sa gulong at medyo dikit na siya sa front part fairings. Dito naman sa kanyang disc brake ay medyo wavy yung sa version two, actually pati sa version three ng Honda Click. Pero dun sa one sixty natin is bilog lang siya. Hindi ko masasabing mas maganda yung wavy kasi talagang may binabagayan lang yung plain or simpleng disc brake sa ating mga motor. Sa caliper naman ay parehas lang naman ng hubog at parehas lang naman ng brand yung ginamit, which is itong Tokiko. Sa mags naman is parehas pa rin naka fourteen inches yan, parehas lang yung laki pero iba yung size nung pinaglalagyan ng gulong. Kaya naman mas malapad sa front profile yung one sixty natin. Also sa design, parang may konting resemblance sa mga one two five version two. Yung one sixty natin na parang letter Y na ganyan, pero mas tuwid na Y yung sa one two five. Dito naman sa lower C C is parang spiral yung dating. Kaya naman kapag umiikot to, mas okay ito para sa akin. Yun kasing design ng one sixty, kapag umiikot yan Hindi na natin masyadong makikita. Or sa madaling salita, mas magandang tignan to kapag umiikot kaysa dun sa one sixty. Pero sa kulay naman, bumagay lang yung metallic brown dun sa one sixty natin. Dito naman sa kanyang right side profile, makikita na natin yung difference ng kanilang mga muffler. Actually, nakita ko yung muffler ng sa P C X. Halos same lang pala siya ng sa one sixty. Kung dito sa version two ay medyo pointy yung dating ng muffler at saka ng cover, dito sa one sixty ay medyo nawala na, naging flat na yung dating. Pero goods pa rin naman sa overall itsura niya para sa one sixty natin. Pagdating naman sa ating mini fender dito sa may part ng makina or sa may part ng gulong, dito sa one sixty ay mas malinis na siyang tignan at mas maluwag. Yung reserve natin ay nilagay na po nila at dinisenyo ito sa compartment. Kaya naman mas malinis na yung ating mga reserve. At kung magre-refill tayo ay kailangan na natin buksan ang ating mga upuan. By the way, nagawi na rin tayo dito sa upuan or sa compartment. Ay pagdating dito, kung i-compare natin, masasabi kong mas malalim itong sa version two eh. Mas malaki yung space kumpara dito sa one sixty. Mas maliit to eh. At also, meron pang nakaharang dito or nakaumbok na part, which is palagay ko para yan sa design ng makina. Para may idea kayo, meron tayo ditong full face helmet. Ayun. Ayun, mali lang pala ng pagkakalagay. Pero hindi pa rin siya kumasya. Palagay ko yung half face helmet ay kakasya pa dyan. Pero as of now, yung ganito kalaking helmet, for preference nyo ay hindi kasya. Dito naman tayo sa gas tank natin. Nag-iba rin yung design dito sa one sixty. Mas malinis nang tignan yung ating one sixty kumpara sa version two natin. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na nakakover sa ating grab bar. Probably pag inalis natin tong cover na to, masisipat pa natin yung isang tornilyo dito. Dito naman tayo sa footboard natin. Dito napansin ko na mas malapad itong sa one sixty dahil nung sinukat ko siya, umabot siya ng dalawang dangkal. While dito sa ating version two is isa, siguro mga isa at saka three fourth na dangkal. So mas maluwag yung space ng paa natin dito sa one sixty. Also napansin ko pa dito na may mga tornilyo na siya, siguro pagtatanggalin yung footboard natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. While dito sa version two kasi is malinis lang yan. At yung lalagyan ng ating baterya from dito sa version two nasa right side at may isang tornilyo. Dito naman sa one sixty ay nasa gitna na siya at parang mas malaki yung takip na to ah.
kaysa dito. So yun, mas malaki at meron siyang dalawang tornilyo para alisin. At nakadugtong pa itong takip na to papunta dito sa taas. Pero hindi ko pa alam kung paano siya buksan. Dito naman sa profile na ito, nabanggit ko kanina na medyo naka-curve to. Ito, patag lang. So dito kasi kapag nagsabit tayo, ayan may hook yung version two natin, di ba? Kung magsasabit tayo ng plastic dyan, syempre yung plastic diretso yan na bababa papunta dito. Ngayon dahil may konting curve ito, may chances na mapunta sa gilid yung plastic na sinabit natin kung mamamalengke man tayo. Dito kasi sa one sixty, mapapansin nyo sa side profile nitong parang may hook, tas dito, pag nagsabit tayo dyan, matik tatama dito yung plastic natin. At syempre kung plastic yan, magsaside yan ng konti dito. So kaya naman hindi magsesenter yung ilalagay natin dito. Kung sakaling plastic ha, paper bag pwede pa yan. Or kaya kung tumbler yan, magsaside din yan eh. Hindi yan papantay dito, depende na lang kung naka-fix. Pero yun lang naman yung napansin ko, kapag nagsabit tayo dito, baka gumilid lang ng konti. Dahil medyo mas maumbok yung part na to. Sa mga bulsa naman dito sa harap, mas malalim po yung sa ating Honda Click one sixty. Kung makikita nyo yung maliit na B S one, kakasya po yan dito sa loob at babaon yan. Actually, kung tatlong B S one siguro yung ilalagay natin, kasya po yan. So for reference nyo, ganyan po siya kalapad or kalaki at kalalim. Sa kaliwang bulsa naman ng version two ay malalim din naman, pero mas malalim pa rin talaga yung kanang bulsa ng one sixty. Dito naman sa kaliwang bulsa ng one sixty, kapag pinindot po natin yan, ay magbubukas ang takip. So may takip po yan basically. Dito naman, malalim pa rin naman siya, pero mas, uh, naging narrow lang or parang masikip yung bulsa na malalim. Pero yung kagandahan dito, may socket siya na ready for U S B type. So kung may takip po yan eh. So kung open po natin yan, ayan, hawiin lang natin at makikita po natin yan. Kasyang kasya po yung ganito, yung U S B type. So ganito po yung itsura niyan pag nakasaksak yung ating mga cord. Kung sakali mang magcha-charge tayo, pwede naman natin ilagay yung ating cellphone dito dahil malalim naman po yan at pwede nating isara. Pero kung sakaling meron tayong mga cellphone holder, gusto nating i-charge yung ating mga phone, medyo mahihirapan lang tayo mag-charge dahil pag isasara natin yan is may ipit yung ating mga cord. Kaya naman yung iba pinapabutasan na lang yan para may daanan yung cord nila dito. Pero kung sakaling hindi nyo papabutasan yan, may iwang nakabukas or hindi malalak yung inyong mga, uh, cover dito. Kaya naman lalawlaw yan habang nagda-drive tayo kung sakali. Dito naman tayo sa controls at sa panel natin. So kahapon na discuss na natin, pero ulitin lang natin at full details na yung babanggitin natin. Dito sa handle switch, open natin yung panel. Meron siyang high and low.
Tapos busina at uh, signal lights, left and right. Same na same yan sa version two, one two five. Kahit sa version three, same na same. Sa low beam niya, ito yung itsura niya sa harap. Kung makikita nyo, yung low beam niya nasa inner part or nasa gitnang bahagi. Dito sa version two, yung low beam po niya is nasa outer part ng ating mga ilaw or ng ating headlight. Ito, yung low beam yan ha. Pag hinigh beam po natin yan, makikita nyo, iilaw yung gitna. Ulitin natin ha. Low beam, high beam. Yung high beam niya dito, yung nasa gitna. Dito, yung high beam niya, yung nasa gilid. So pag hinigh beam po natin yan, ayan, sa outer part nandito yung high beam niya. So yun yung pinagkaiba ng headlight nila or yung buga ng ilaw. Dito naman sa right handle switch, kung ikukumpara sa one fifty, which is ito, meron pa rin siyang idling stop. Dito sa one fifty, nakasulat letra por letra. Dito kasi sa one sixty natin is hindi na siya letter, symbol na siya. Parang Avengers yung dating dito. Oh. Pag o-off natin dito sa taas, pag i-on dito sa baba. Ayan, parang Avengers pero letter A na may arrow. Ayan, ganito yung itsura niya. Same na same lang din dito sa one fifty. Sa panel naman, halos wala siyang pinagkaiba sa one fifty. Itong pinaka-panel natin. Nag-iba lang yung design dito, yung parang grayish na linya. Ayan, na parang rough yung dating, parang magaspang yung dating dito. Ayan, gray na parang medyo brownish. Dito kasi sa one fifty natin, plain lang siya eh. Kung ano yung kulay dito, ganun din yung kulay dito. Kaya naman nag-add ng additional character itong one sixty natin dito sa panel. Dito, same na same lang din sa one fifty. Meron tayo ditong fuel gauge, kilometer per hour or yung speedometer natin. Indicator rin, lumabas na nga yung akin. Time, oras, uh, total odometer natin. Tapos, current fuel mileage dito. So kung ano yung tutorial natin sa one two five at one fifty, ma-apply nyo rin yan dito sa one sixty. Sa kanyang susian naman, dahil keyless ito ay gumagamit pa rin tayo dito ng smart key. Ito yung tsura ng smart key ng sa one sixty. Kung ikukumpara natin dito sa version two or sa one fifty is mas malaki siya oh. Ayun, oh. Mas spacious itong one fifty kasi. Ayan, at saka mas mabigat to base sa aking experience. Ito medyo nanibago ako. Mas handy siya, mas maliit. Kasya sa kung saan saan. Same pa rin naman yung function kung gumagamit kayo ng sa, uh, one fifty. Pag pinindot natin to is mag-a-alarm yan or tutunog. Ibig sabihin nun, gagana na yung anti-theft alarm natin. Or kapag pinukpok natin yan, is mag-a-alarm siya for ten seconds. At para patay niyan, pwede natin i-click to.
At malalaman natin gumagana yung anti-theft alarm niya kapag umiilaw or nagbi-blink tong part na to. Yung red na yan. Yo, ayun. So yun, kamukhang kamukha dito sa one fifty dahil meron din siya dito. By the way, dito sa shape, kagaya ng sabi ko kahapon, mas hawig niya yung version three one two five ng Click, yung style or parang casing ng ating digital panel na medyo bilugan at naka-emboss itong kanyang logo dito. Dito kasi sa one fifty, naka-emboss yung part ng panel at nakasunod lang sa hugis. Tapos medyo lubog itong emblem niya dito ng Honda. Ayan. Basically, mas gusto ko yung hubog na to kaysa dito kasi napakasimple lang sa version two. Pagdating naman sa pag-start ng ating mga motor or pagbuhay ng ating panel ay medyo maninibago kayo dahil kung dito sa ating mga one fifty na version two, kailangan natin i-click itong start button natin para umilaw itong ating, uh, smart key indicator at maikot po natin itong ating, uh, susian dito o yung ating ikutan at mabuhay yung panel. So ma-access na rin natin noon yung seat natin at malalak natin yung ating mga manibela. Dito kasi medyo naninibago ako dahil para umilaw yung smart key indicator natin is kailangan nating i-push yung pinakasusian natin. Hindi natin kailangan i-push itong, uh, start button natin. So kung makikita nyo, hindi umiilaw kaya medyo naninibago ako. Ang kailangan natin gawin para mapailaw yung smart key indicator ay ipupush natin muna itong susian. Kaya pag kinlik natin to, makikita nyo, ayun, umilaw yung smart key indicator at dun lang natin ma-access to. So dito, halos same na lang din sa seat. Pag tinapat natin sa seat, actually nakatapat na pala sa seat, mapipindot na natin to at ma-open na yung ating mga upuan. Tapos dito, i-off natin para hindi rin ma-access yung seat. Dito sa push or sa may logo ng susi is para mailak natin yung ating mga manibela at hindi maigalaw. Actually, dito sa mga Honda Click, kung gusto ko dito, pwede natin silang ilak sa left side or sa right side. Kumbaga, kahit anong pwesto ng manibela, pwede natin siya mailak. Kasi sa ibang scooter, kagaya ng Suzuki, one-sided lang siya, sa left lang siya, alam ko. By the way, wala pa pong hazard itong one sixty. So kung gusto natin mag-signal light, left and right lang po yan at hindi natin pagsasabay. Pero may nabibili naman na aftermarket, kagaya ng ginawa ko dito sa Click natin na one fifty. Binilan ko ng left handle switch at napagana natin yung hazard natin. Ayan o. Ayan, nagsasabay. Dito naman sa side ng susian natin, kagaya sa mga one fifty, ay may emergency key or emergency seat opener dito kung saan kapag, uh, hindi mo nadala yung susi mo, may way para mabuksan mo yung iyong mga upuan. Or basically, kapag naiwan mo yung susi mo dito sa loob, ay pwede mong ipambukas to para ma-open yung iyong mga susian. Basically, papasok lang natin itong part ng octagon na to Pag ganyan yung posisyon, ikot lang natin siya counterclockwise. Wait lang ah. Yun. At pag narinig nyo na yung click, ay ma-open nyo yung inyong mga seat. Ayan o. Yung naiba pa dito is yung bar end niya, pero itong ano, throttle grip natin is same na same lang din dito sa stock yung itsura niya. May pa-wave or pa-curve na dating. Sa bar end niya na iba yung itsura, dito nakaumbok yung tornilyo niya, tapos may dating na yung bar end niya. So, kumbaga parang nagkalinya-linya. Dito kasi sa ating, uh, one fifty is umiikot pa nga oh. Is plain lang siya at medyo nakalubog naman yung tornilyo niya. Ayan, hindi katulad dito na nakaumbok. So kapag tumama yan, basically, kapag natumba, ito yung unang tatama. So medyo delicate to kasi baka humigpit. Sa bar lever naman kung ikukumpara sa mga stock, same na same lang din, kulay itim. Ito kasing sa akin na one fifty, napalitan na yan. Same na same pa rin, pare, pati itong kanyang brake master, halos magkaparehas lang ng itsura at ng pwesto. Brake system, same na same lang din. Nandito pa rin yung combi brake ng sa one sixty. Kaya naman kapag nagpreno tayo dito sa likod, ay may pressure din or gumagana din itong thirty percent ng front natin. Sa side mirror naman kung kukumpara sa version two ay medyo nag-iba na dito. Parang nagkaroon ng housing siya dito. Nag-transition dito sa stem, tas nagkaroon dito. Kaya naman parang soft, napaka-soft ng transition niya kumpara sa stock ng version two, which is, ito pinalitan ko na to. Yung sa version two wala siyang ganito. Pero halos same lang siya ng hugis ha. Parang same lang din ng hugis, parang nadagdag lang itong parang part na to. Sa riding experience naman, dahil nagamit ko na yung one two five at nung nagamit ko yung one fifty, talagang meron talagang hatak or mas malakas talaga yung performance ng one fifty. Pero pagkatapos ko dito sa one fifty, nung nagamit ko na yung one sixty guys, naramdaman ko na mas malakas talaga or mas may pwersa talaga yung one sixty. Kahit sabihin natin konting C C lang yung pinagkaiba, pero dahil mas malakas yung torque niya, yung power niya, mas maraming valves, mas ramdam ko talaga yung power nitong one sixty. Actually sa recent video natin about sa bola, nung gumamit ako ng magaan na bola dito sa one fifty, nagkaroon ng arangkada. Nung mabigat, nagkaroon ng top speed. Dito parang pinagsama na yung dalawang bola na yun eh. Dito naramdaman ko na may arangkada, may dulo, tapos mas may power pa to. Kaya naman masasabi natin sa performance, sa speed, sa arangkada, sa hatak, talagang mas makukuha mo dito sa one sixty yung hinahanap mo na kulang dito sa one fifty. Dito mo na masasatisfy lahat ng hinahanap mong kulang sa Honda Click mo. Kaya naman sa mga nagtatanong kung worth it bang mag-upgrade from one fifty to one sixty, ang sagot dyan is absolutely oo. Kasi kung lakas lang ng makina or performance yung hinahanap mo sa isang motor, Makukuha mo yan lahat dito sa one sixty. Actually, kaya niya makipagsabayan sa mga Aerox, N MAX, A D V, P C X. Actually, minsan kaya niya pang sibakin yung mga yan eh. Minsan magkakatalo na lang talaga kung gusto mo yung looks ng one sixty dahil minsan yan yung preference ng iba eh. Minsan napupunta sila sa A D V or sa Aerox or sa ibang motor dahil sa itsura. Pero kung trip mo yung performance at trip mo yung itsura ng one sixty, okay na okay to para sa'yo. Sa maintenance naman ay halos parehas lang siya ng maintenance ng ating version two na Click. So hindi naman tayo masyadong gagastos dito. Siguro dito lang sa gulong dahil mas malaki yung gulong nito, kapag pinalitan natin mas gagastos tayo dito sa one sixty. Pero sa fuel consumption hindi rin naman nagkakatalo, kaya hindi tayo maninibago sa konsumo nitong one sixty kumpara dito sa one fifty. Pero ika nga nila, kanya-kanyang preference at paningin yan. Nasa atin pa rin kung ano yung pipiliin natin. Basta tandaan nyo lang, piliin nyo yung nasa puso nyo. So ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Comparison ng Click one fifty at one sixty. Bye-bye!